Hello po. For today's video po pala, magbibigay update lang po pala ako tungkol dito sa tigyawat ko. And then, isi-share ko lang din po pala kung paano nabawasan yung sa mga tigyawat ko. So, yan. Bali, hindi na siya katulad dati na sobrang dami talaga. As in, talagang makikita mo talaga namumula pa siya at may mga parang puti-puti pa siya or may mga pas pa siya sa loob niya. Ngayon talaga nabawasan na po talaga siya. Ayan po. Ayan. So, bali po pala, yung skin ko po pala, hindi siya ganun ka-sensitive, kaya mabilis mawala yung tigyawat ko po pala pagka naalagaan naman tong mukha ko. So, bali, hindi ko din po pala alam sa iba kung ganun din yung magiging effect sa kanila. Yung iba kasi talaga kailangan na talaga ng dermatologist. So, bali, disclaimer lang po, i-share ko lang po kung ano yung naging okay sa akin. And then, dun po sa iba, pwede nyo naman try kapag hindi naman ganun ka-sensitive yung skin nyo. Pero pagka sensitive po pala yung skin nyo, better na magpatingin din kayo sa derma para mas mabigyan ng tamang gamot dun sa mga tigyawat nyo po. So, bali, yun lang, mabilis ang update lang tayo. Pasensya na po pala, kakaligo ko lang din. Parang gusto ko din talaga ipakita yung talagang wala pa po ako nilalagay sa mukha ko. Talagang hindi pa ako nag-skincare. Ayan na siya. Hindi na siya ganun kakita yung mga tigyawat ko. Although meron pa po, pero hindi na siya ganun karami. Tulad dito po, medyo wala na dito. Dati po kasi nakakapa-kapa ko dito. Ngayon wala na. Parang dito na lang siya. Yan. As in, konting-konti na lang siya. Parang mga whiteheads na lang siya. Ganun po. So, paano ko po ba nawala, paano ba nabawasan ng tigyawat ko or paano ba siya naging okay na? So, ang una po sa lahat na ginawa ko, hygiene. So, kapag pinagpapawisan ako or naalikabukan talaga yung mukha ko, naghihilamos na po talaga ako. So, para hindi na siya, bacteria kasi po, feeling ko yung sa tigyawat nung nangyari sa akin, talagang dahil sa dust, dahil sa bacteria na trap talaga dito sa ano ko, mukha ko. So, bali, mukha ko, <laughs> tama po ba yun? Basta na ano yung dust, yung mga alikabok dito sa mukha ko, kaya ako nagkaroon ng tigyawat. Then, nagsa-sunscreen din po pala ako kasi parit-parito ako dito sa bahay namin papunta dun sa lola ko. So, feeling ko talagang masyadong nai-irritate na yung Mukha ko tungkol dun sa sikat ng araw. Kaya nagsa-sunscreen ako para maprotektahan ko din talaga yung mukha ko. So yun, bali, hindi din ako masyadong nagpapa-araw na nung time na yun <laughs> na sobrang dami kong tigyawat. So umiwas din talaga ako sa araw. Talagang nagsa-sunscreen ako. And then moisturizer. Ang ginagawa ko po talaga, kasi dati po hindi ako nagmo-moisturizer nung pagpunta ko dito. Talaga medyo busy ako. Parang nakalimutan ko na mag-skincare, ganyan. Pero yung skincare ko na ginagawa sa gabi, moisturizer lang. Talagang hilamos tapos moisturizer. So talagang nakaugalian ko na talaga na tuwing gabi nagmo-moisturizer. Parang nakatulong naman din siya para yung sa tigyawat ko medyo, tawag dito, mawala. So kasi yung pag-start ng gamit nun, parang nakatulong din siya. So hindi ko lang din alam yung explanation na kung ano ba yung effect ng moisturizer sa tigyawat po. Basta sa akin po nakakatulong lang din siya. So yun po, bali, tulad nga po niyan, yung sa tulog, talaga pong natutulog na ako ng maayos din. Although nagigising pa rin naman ako sa madaling araw, pero hindi na tulad dati na talagang halos natutulog ako ng alauna, alas dos, ganyan. So maaga na din ako natutulog. Kasi kapag kasi mababa yung immune system natin, pagkapuyat tayo, bumababa po kasi immune system natin, mas lalo tayong parang kung ano nito tumutubo sa atin, dinadapuan tayo ng mga sakit. Or yun nga sa akin nga, doon nakikita yun na tinigyawat talaga ako. Tapos hindi ko rin pala siya hinahawakan madalas, hindi ko siya kinukutkot na ganun kasi baka yung kamay ko madumi, mai-irritate siya. So hindi ko siya talaga hinahawak-hawakan na ganyan. Parang hinahayaan ko lang siya na parang kung tumubo man siya, okay lang, hindi ko siya madalas hinahawakan. So wag niyo po siyang hahawakan. And then last po pala, gumamit din po pala ako na itong Celeteque. Hindi ko alam kung yun yung tama yung basa dito. Bali itong Celeteque Gentle Exfoliating Facial Wash. Ang gamit ko po pala na to twice a week lang. So bali, kailangan din kasi natin siyang scrub ng konti. Pero dapat yung gentle exfoliating lang. So para matanggal lang na yung bacteria, ganyan. Pero wag niyo po siyang kukut-kutin or tatanggalin kung saan naman po siyang mawawala tulad nga po ng nangyari sa akin. So yan po, bali, yun lang yung
Tatandaan ko na ginawa ko po. Wala po akong pinahid na anti-acne sa mukha ko. Talagang binago ko lang talaga sa hygiene, sa tulog, ganyan. And then, doon sa tubig naman po, although hindi ko masyado kasing kung nakakainom ng tubig, hindi ko na rin po siya na bantayan kung same lang ba dati inom ko ng tubig or mas sinamihan ko ngayon, hindi ko po na sure tungkol dun sa tubig. Pero kailangan din uminom kayo ng maraming tubig kasi pagka hydration, para nakakatulong din yun sa skin natin kapag ka well hydrated tayo. Ano daw? <laughs> Well hydrated. Basta hindi tayo dehydrated. Kapag dehydrated kasi tayo, nagda-dry skin natin, mas lalong doon tinutubuan ng tigyawat tayo. So yun po. Bali, yun lang, mabilis ang update lang dito. And then, paano ko na pakinis ulit yung mukha ko. Paano na pakinis yung mukha? Yan, bali kung napapansin nyo, dati dito may mga tigyawat pa ako dito eh. Ngayon talagang nabawasan na talaga siya. Tingnan nyo pa.
Kita po ba? Ayan. So, nabawasan na talaga siya. Yun lang din po pala. Bali, hindi po pala ako nakapag-upload nung Saturday kasi medyo masama yung pakiramdam ko talaga. So, bali, nagsuka ako nung mga Thursday yata. So, bali, may nakain yata akong hindi maganda na pagkain. Ayan, yan tuloy. So, bali, ngayon okay na po ako. And then, tatry ko ulit na mag-update sa inyo, ay mag-upload ng video every Saturday po. Pagka hindi po talaga kaya, mag-update lang din ako. Thank you po pala sa panonood and then please subscribe din po. Bye-bye po.